Akong pangalan Arsenia Concha. Akong anak tong katong nagkuan naghikog.
Ang Hikog Boys, Big T. Bisaya po siya, first time po niya sa Manila. She's my constituent in Southern Bukidnon. Mr. Chairman, I can translate.
Sige, go ahead.
Opo.
Nahibal-an na lang namo sa paghikog na niya nga ingana day ang iyang gihimo.
So nalaman po nila nung nag-suicide po siya, yan palang ginagawa niya, yung ginawa niyang online gambling. Dahil sa pagnanakaw ay ginamit po sa online gambling at yun nga po, talo naman at siya po ay nag-suicide. Tama na eh.
Oo.
We proceed and ask the family of the victims. Nandito po sila present. Bago po yan, Committee Secretary, can you please invite the Central Bank Governor because we're talking of policy here. Ayoko pong mga vice governor kung sino yan. Not just, it's not that disrespecting your position, pero I want to see the Central Bank Governor here because we're talking of policy here. Ano, parang nahihirapan si Vice Gov sumagot, kaya gusto ko po yung governor mismo. Pangalawa, hanapin din. Try to find itong mga head representative nito mga 1xBet na ito. Siguro makipag-ugnayan tayo sa PAGCOR, lahat ng illegal sites na ito. And siguro with the help of the PNP Cybercrime and the NBI para madala po yung mga tao na yan dito, dalhin dito sa next committee hearing. All right. We now proceed and listen dito po sa dinadaanan na paghihirap po ng family ng victims. Narito po ngayon. Nandito po ba kayo, Ma'am Arsenia Concha? Pakisabi lang po ang inyong pangalan at ano po ang relasyon ninyo doon sa biktima po at ano po nangyari, ma'am?
Akong pangalan Arsenia Concha. Akong anak tong katong nagkuan naghikog.
Ang Hikog Boys, Big T. Bisaya po siya, first time po niya sa Manila. She's my constituent in Southern Bukidnon.
Sige,
So if all right, sir, Mr. Chairman, I can translate.
Sige, go ahead.
Opo. Sige po, nanay.
Nahibal-an na lang namo sa paghikog na niya nga ingana day ang iyang gihimo.
So nalaman po nila nung nag-suicide po siya, yan palang ginagawa niya, yung ginawa niyang online gambling.
Inana gyud, Senador. Kay naibala na mo nga nag buhat siya ging ato kay naa naman na siya gilista nga ingana ang iyang napitli.
So natalo daw, ginawa niya yun dahil sa talo niya po sa online.
Murag talo jud na siya.
Gambling. Oh.
Talo gyud niya sa inana nga sugal.
Pildi siya na eh, no? Sa
Oo, napildi.
Og nakakuha sa kwarta sa iyang negosyo, no?
Nakakuha siya kwarta sa kanang kaha.
Yeah, kasi ang anak po niya was a gas cashier sa gasoline station. At dahil nalulong nga na addict na siya sa online gambling, ay tempted po siya, no? As many cases of the PNP will show, tempted po siya magnakaw. At dahil sa pagnanakaw ay ginamit po sa online gambling at yun nga po, talo naman at siya po ay nag-suicide. Tama na eh.
Oo.
Ma'am. Hindi niya babayaran. Opo. Opo. Napay gusto nimo idugang na eh.
Nahibala naman gud namo nga naging ato siya kay di ba ato siya sugarol, di man to manabong. Yun ato ra gyud ang iyang sayop.
So ang ibig sabihin niyan po, hindi po siya sugarol, hindi po siya napupusta dahil nga dito sa online gambling, siguro nalulung siya dahil napakadali na, no? Wala naman casino sa amin eh.
Oo.
Wala naman pong mga gambling activities doon sa Bukidnon. Barangay Natulungan po si Nanay, that's a rural town, barangay of Kibawe, Bukidnon. The mayor is here, Mayor Jimboy Ang Ramanes. And they can confirm na wala namang gambling activities dyan sa amin sa Mindanao, kundi ito. Tama po, Nay. So tungod sining online gambling sa telepono, mao to nagsulod siya dito sa pagsugarol.
Oo. Nasugarol siya.
Yan. Sana mapakinggan po ng ating policy makers. This is the face of the Filipino today, lalo na sa probinsya at masang Pilipino.
Nandito rin, Senator Zubiri, with the indulgence of our colleagues here, si Ginoong Antonio Concha, pinsan daw po ito nung biktima. Ano ho nalalaman ninyo tungkol ho dito sa, wala ho bang hindi na ninyo na-monitor na nalululong po sa sugal yung biktima? At to the point na nagnakaw, ninanakaw na po yung pera sa kaha?
Sa pagkakaalam ko po sa kanya, narinig ko na naglalaro siya kasama yung, kasi may mga pamangkin rin ako na naglalaro ng ganon online gaming. Pero hindi ko po alam na
Sir, sandali lang. Linawin po natin kasi may pagkakaiba po yung online gaming, mga basketball, mga kono, walang pustahan. Online gambling, yun po yung may pustahan.
Oo.
Go ahead po.
Opo, online gambling. Kasi nag-uusap-usap sila nung mga pamangkin ko. Naglalaro raw siya pero hindi ko alam na malalaki na pala yung sugal niya.
You say malalaki ang sugal, magkano daw ang talo niya kada araw o pustahan?
Hindi ko po rin alam kung paano, magkano yung sinusugal niya. Basta't nag-uusap-usap lang sila, parang wala lang, parang casual lang yung pag-uusap. Hindi naman sinasabi niya na natalo siya ng ganun kalaking halaga. So, parang ginawa lang nila ng libangan. So, hindi ko na po na alam na nalululong na pala siya sa sugal.
Okay. Mayor, kayo yung mayor, ano, sa magkano sa pagkakaalam niyo ho yung kwenta po ng may-ari ng gasolinahan po na yan ang nakuha po ng biktima natin mula sa kaha?
Yeah, hello. Mayong hapon sa tanan. Sa pagkakaalam ko kasi before we went here in Manila, nag-usap kami and sinulat ko yung affidavit kasi na-interview ko si nanay. Ang nangyari at first, nakadispalko siya ng worth 16,000 pesos. So, yun, problema na yun. So, ang ginawa ni nanay, kasi mahal niya ang kanyang anak, binayaran niya. So, okay na, wala nang problema. Patuloy pa din, nagtatrabaho ng gas station. Pangalawa, may nagamit siya sa gas station na 42,000 pesos. Yun na talaga ang problema. Hindi na niya nakayanan. So, hindi ga alam ni nanay na may 42,000 na utang pa din. Diyan na niya nalalaman na wala na yung anak. So, kaya ba sa akin parang guilty talaga yung bata kasi alam ng bata na 26 years old, ang pangalan na si Brian Concha, na naawa siya sa nanay niya. Kasi sino bang alam nila pamilya mahirap eh. So through him, hindi niya makayanan, nag-commit ng suicide.
Siya po ba ang breadwinner or siya po ba yung kumikita doon sa pamilya na yan?
Sort of, nagtulong din si Brian, yung anak ni nanay, na magbigay. Kasi may one time na nananalo siya na 2,000. Sabi ni nanay na yung si Brian nagbili ng mga grocery para ibigay sa kanya. So, yun niya na confirm na yung anak niya talaga naglaro ng online gambling.
Pwede natin matanong, Mr. Chairman, kung ano yung laro na ginawa niya. Kung maalala po ni maybe yung pamangkin o yung pinsan ng biktima, anong mga laro po yan? Scatter ba yan?
Anong klaseng laro?
Scatter.
Scatter po, Senator.
Scatter. And scatter is, maybe ask the PAGCOR, scatter is which platform? Who operator does scatter?
But scatter is a game that is being used by all operators.
All operators?
Yes. There are game providers, Senator Zubiri, wherein the operators hook up to game providers.
Okay.
Because not all operators have their own platforms. Not all.
So you cannot, we cannot pinpoint the scatter particular because all the platforms use scatter?
Yeah, the scatter is a form of a game that is used by many operators.
Yeah, pardon my ignorance, as you know, I don't <laughs> play this, so I don't know. So,
It's like a slot machine game wherein you win by mga lines and whatever.
okay. Okay.
Magkano po ang taya, Mr. Chair, Chairman Tengco, sa bawat pindot? Kasi may mga balita, may nagsabing 10 piso, may nagsabing 50, ano minimum?
It ranges from 10 to pataas po. Pero normally it's about third average mga 20 pesos po isang taya.
20 pesos.
Yes, sir.
Ano, isang pindot po yon, sir?
Isang pindot po.
20 pesos kagad?
Oh, may 10, may 20 po.
Oh, tapos gaano ho ka-often na manalo ka yung kapapindot mo, tatama ka ng jackpot or kung ano man yan dyan?
Well, sa regulation po ng PAGCOR, meron pong 97% po ang return to player eh. Yung pong sa bawat 100 pisong itinataya ng tao, 97 pesos po nun, yun din po umiikot sa mga ibang mananaya. Tapos 3% lang po talaga yung kumbaga yun ang napupunta sa operator. So, ang ano po rito eh, pag may nanalo, may natalo ngayon, may nanalo namang iba and so on and so forth. So, but the regulation is 97% po sa algorithm na program na dapat umiikot po yun, Senator Tulfo.
Yun nga po yung napagtataka ko dito, mga kasamahan, dahil sa sinasabi nga ng PAGCOR, eh, 97% bumabalik. Tama po ba, Chairman? 97?
Po, yun po yung RTP kung tawagin.
Opo.
Lahat po yun, maski po integrated resorts, yung malalaki pong land base, 97% po, Senator.
Opo. Dahil po dito, correct me if I'm wrong, dahil nakita nila 97, parang bumabalik yung pera nila, hindi nga lang nila kina-cash out, na laro na laro, di ba? Hanggang sa matalo na, nung makatikim ng talo, nilaro pa rin yung panalo, tuloy-tuloy na, dagdag na ho ng dagdag yung panaya niya. Tama po ba?
Tama po yun. Meron pong nangyayari hindi nagka-cash out dahil naiengganyo. Meron din naman po, Senator, na wise gambler at marami din po yun. Kaagad ikina-cash out yung panalo. Pagkatapos, lalaro na naman sa ibang araw yon.
Mr. Chairman, siguro para we can end the question sa atong mga biktima, ibisaya ko na lang, Mr. Chairman, para maintindihan.
Go ahead.
Nanay, naa kay gusto isulti sa ato mga ahensya sa gobyerno karon na gibati nimo karon sa imong kasing-kasing, no? Meron ba kayong gustong isabi, sabihin sa kanila, nanay, na para matigil na, na hindi na mangyari sa nangyari sa anak mo, nay, kay luoy kaayo imong pamilya?
Kung pwede lang unta kanang maundang unta na siya nga sugal ba. Kay pati mga gagmayng bata kamao na baya.
Di maliit na bata, gagmay na bata, kabalo na.
Kamao na mo kuan basta kabalo nag cellphone.
Basta kabalo mag-cellphone. Marunong mag-cellphone. So, salamat na ya sa imong pag-anhi. Mayor, thank you for the opportunities. Og kay Antonio Concha, salamat, salamat. Unless other members would like to ask them questions.
If our colleagues do not have any more questions, well, with that, everyone present here, especially our colleagues, thank you for your time and participation in this public hearing. Rest assured that we will have next hearing. We will find a feasible date within the month, or if not, ang target po natin ay mag-hearing po tayo once or twice a month. So be ready, Committee Secretary.
Mr. Chair.
Go ahead po.
Mr. Chair, bago lang pong i-suspend ito, siguro yung condolences po ng buong komite namin sa pangunguna ni Chair Erwin sa pamilyang Concha. At salamat, daghang salamat kay Mayor sa pagsama
At hindi lang po sa kanya, Madam Chair, Madam Risa, to all, no? Sa lahat ng mga nabiktima sa online gambling, kung sila man ay ang mga pamilya na nagbigti, yung anak, yung nanay, yung tatay, o yung mga establishments na hinold up nitong mga sugarol na ito dahil sa lulong sila sa online gambling. We give our condolences to all these families po.
At the same time, Chairman Tengco, eh, baka pwede po natin tulungan yung family na victim.
Hihilingin ko po, Chairman, na kung papayagan ako ni Senator Zubiri, balak ko po talaga ilapitan na sila at gusto ko rin malaman kung una, saan po ba nakapaglaro sila, ano po ba yung mga sirkumstansya. So kung papayagan ako ni Senator Zubiri na makausap sila, kasama naman ni Mayor bilang sa... At gusto ko rin, tulad nila eh, magpaabot ng aming pakikiramay sa nangyari sa inyong anak. At ako po ilalapit sa inyo para makipag-ugnayan at malaman kung paano kami, sa anong paraan kami makatutulong kahit pa, para maibsan yung inyong dinadaanang karanasan sa pangkasalukuyan.
Maraming salamat, Chairman. Chairman Al, thank you. Salamat po.
Bago ko po tuluyang isuspende ang hearing, balikan ko lamang po si Central Bank Vice Governor Tagonan. Sir, sabi niyo ho, 48 hours sususpindihin ho ninyo yung ika nga mga gaming apps sa e-wallets. Tama po ba ang pagkaintindi ko?
Yes, Mr. Chair.
Okay, I'm taking your word po. So we're looking at, we'll give you actually more than 48 hours eh. So Sunday morning, wala na po tayo makita pag pumunta tayo sa mga e-wallets na yan, ng mga games na yan, na i-redirect tayo sa mga games. Tama po ba?
Yes, Mr. Chair.
Sige po.
Chairman, just to clarify,
Go ahead, Senator Risa.
Salamat, Mr. Chair. Sirs, both Chair Tengco at Deputy Governor Tangonan, ayaw ko ring maiwan lang sa false hopes. Parang may putol sa connect na dapat mangyari eh. From the end of PAGCOR, Chair Tengco, pwede nyo na bang utusan yung mga online gambling platforms na bawal silang magbukas at mag-maintain ng account sa mga e-wallets? And from the end of Bangko Sentral, Deputy Governor Tangonan, pwede nyo na bang utusan yung mga e-wallet na bawal na silang magbukas at mag-maintain ng account doon naman po sa mga online gambling platform? Para yung gap, yung disconnect, kaya nagkakaroon lang ng false hope, makonect po natin at masimulan nyo ng ano, magkaroon ng concrete hope, solusyon dun sa hinahanap ng aming komite.
Senator Hontiveros, yung pong sa PAGCOR ay i-verify ko dahil ang alam ko po, maski ang BSP, ang ruling is any licensed operator, whether land-based or online, ay pwedeng makipagtransaksyon sa anumang uri ng pagbabayad na ginagamit ng BSP. So,
So pati po yung solusyon galing sa PAGCOR, ang sagot nasa Bangko Sentral din.
Opo, eh.
Okay po. So, Deputy Governor Tangonan.
Amin pong, So, amin pong kailangan anuhin. Ayoko pong sumagot sa inyo rin.
Sige po. Baka makasagot kayo, Deputy Governor Tangonan, sa aming komite. Pwede nyo na bang utusan pareho yung mga e-wallet at yung mga online gambling platforms, bawal na silang magbukas at mag-maintain ng account sa isa't isa on pain of whatever penalty na pwede nyo nang ipataw sa kanila ngayon pa lang, bago pa umabot dun sa deadline na sinasabi ni Chair na Sunday morning?
We will coordinate with the PAGCOR po, and at the same time, yun pong talagang pag illegal po yung online gaming operators, yun, we can take immediate action kasi po illegal yun eh. Pero yung mga licensed po, yun po yung kailangan namin aralin. Although in our final policy that we're crafting, nandun naman po yung mga restrictions limiting the use of
Yes, sir. Oh, I understand, Deputy Governor. Kaya alam mukhang pati yung restrictions hindi sumasapat.
So baka po aside from coordinating with BSP, pwede niyo pong i-update ang komite through our chair. Ano po yung concrete steps, solution na po na pwede niyong simulang gawin before until Sunday morning. Kasi kahit po yung, sige po, simulan niyo na sa mga illegal, pero kahit yung mga legal, they account for 40%. And hindi po maliit na percentage po yon. Salamat, Mr. Chair.
Thank you very